Nagsalita na si Senate President Francis Chiz Escudero sa pagdadawit sa kanya sa umano'y anomalya sa flood control projects. Yan ay matapos lumutang na dati siyang tumanggap ng malaking campaign donations mula sa isang major contractor ng pamahalaan. Samantala, sa kabila ng pagbubulgar ni President Marcos sa anyay katakatakang patterns sa flood control projects sa bansa, ayon sa Malacanang, buo pa rin ang tiwala ng Pangulo kay Public Works Secretary Manuel Bonoan.
Wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan.
Umaalma si Senate President Francis Escudero sa pag-uugnay sa kanya sa alegasyon ng korupsyon sa flood control projects. Lumutang kasi na ang Centerways Construction na siyang top 7 contractor ng flood control projects ay siyang biggest donor sa kanyang 2022 senatorial campaign.
Kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Wala pang 1% ng kabuuang pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung 1% pa talaga? Hindi yung 99%? And hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor? Hindi naman ako kontraktor.
Pero giit ni Escudero, walang iligal sa pagtanggap ng campaign funds mula sa naturang kumpanya. Paninira lang anya ito matapos i-archive ng Senado ang articles of impeachment laban kay VP Sara Duterte.
Yung marahil nasaktan, tinamaan o nasapul sa mga talumpati at mga pinagagawa at pinagsasabi ko nitong mga nagdaang araw.
Iniuugnay naman ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang nakatunggali sa pagkaalkalde na si Sara Discaya sa flood control projects. Ayon kay Sotto, hawak ng mga Discaya ang Alpha and Omega General Contractor and Development at St. Timothy Construction Corporation na kasama sa top contractors na ibinunyag ni PBBM. Sa Kamara naman, idinidikit ang isang kongresista sa isa pang top contractor na SunWest. Lumalabas kasing co-founder at dating CEO ng SunWest, si Ako Bicol Party List Representative at dating chairman ng House Budget Committee, Zaldy Co. Kaya hamon ng isang lokal na opisyal kay Pangulong Marcos, panagutin hindi lamang ang mga contractors ng palyadong mga proyekto, kundi maging ang mga politikong kumikita rito.